Good morning, let's go. Bibihis muna tayo mga kaibigan dahil lalabas tayo today. Saan ka ba papunta, Lolo? Oh yes, lalabas tayo for today's video mga kaibigan.
Opo, Doc Ish, just to, kumbaga, i-refresh lang din po natin ang mga kapamilya po, no, tungkol po sa expansion po ng
Pagkakataon, ang gusto ko lang paalala, yung 4S ng PhilHealth. Una po, ipagpa-register. Pangalawa ay mag-update ng information. Pangatlo, magbayad ng premium kung kinakailangan. At pang-apat, mag-avail ng benefit. So muli po, kung meron kayong mga dagdagang katanungan, pwede po kayo tumawag sa aming 24/7 hotline at 028-622-2588. Mag-email po kayo sa center@philhealth.gov.ph or itawag niyo po
Pag-ibig, tagumpay, at mga kwentong no filter.
Dear Chuck Amy, tulad nga po ng mga sumusulat sa inyo, gusto ko rin po sanang ibahagi ang kwento ng pag-ibig ko.
May kasama kang makikinig sa'yo.
Matapos ang matinding sakit.
Ang isinasagawang rehabilitasyon ng nasabing taon ay nakita ng DPWH ang corrosion, buckling at section loss sa ilang parte ng tulay. Sa isinagawang inspeksyon ng Bureau of Design at Bureau of Research and Standards, inirekomenda ang pagkakaroon ng third-party consultant para sa structural and foundation analysis and investigation sa tulay na naisagawa sa tulong ni House Speaker Martin Romualdez. Abril 30 ngayong taon nang maglabas ng resulta ang consultant sa isinagawang assessment kung saan kinailangan ang agarang pagpapatupad ng three tunnel tubig sa tulay. Sa ngayon, naghihintay pa rin ang DPWH sa mahigit 1 bilyong pondo para sa pagsasaayos ng tulay. Target nito na ma-restore ang original na load capacity ng 33 tons sa loob ng 5 buwan o bago magtapos ang taong ito. At iyan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol 107 DZMM.
Maraming salamat. Ang diabetes, eh, 2 out of 10 Filipinos have diabetes.
Yes, oo. Tapos, ang kidney disease naman.
Thank you, Migs. Thank you for having me ulit dito sa show, no? Saya ko mag-share na naman tungkol sa ating kidney disease, no? So, ano ba yung kidney disease, no? Usually, ang organ na pinag-uusapan natin ay ang bato, no? Ang bato, ang function niya, siya ay tagalinis, taga-filter ng mga dumi sa katawan natin, pati po yung mga excess na iniinom natin tubig, siya rin yung nag-flush out, no? So, ang sabi nga po, around 10% of Filipinos nagkakaroon na ng chronic kidney disease, no? Ang chronic kidney disease o ang CKD ay ang unti-unting pagkasira ng bato, no? So, it's very common. Ang causes nito usually stems from hypertension.
Line, nakaka-stress din sa kidney.
Sa kidney.
Ano ba to? Encompassing lahat ng klase ng supplements.
Okay, so nandyan din yan actually sa number 7. Do not take over-the-counter pills regularly, no? So marami kasing category yung mga supplements, no? So usually, meron tayong hinahanap na FDA approved, no? Yung mga FDA approved na vitamin C, vitamin A, vitamin, usually, if prescribed by your doctor, it should be safe, pati yung mga multivitamins. Pero meron tayo kasing nakikita dyan na hindi pala siya regulated, no? Or kasi marami nang binabenta online, pati yung mga nakikita natin sa Facebook, no? Sa Shopee, sa Lazada, hindi po yun lahat ay safe, no? So pag lumapit po kayo sa akin, ang sasabihin ko, pa-check kung may gusto kayong i-take na bagong gamot, ipa-check niyo muna sa physician ninyo. Kasi mahirap manghusga mag-isa.
Tsaka baka fake, kasi naalala ko a few years ago, di ba may ni-raid yung NBI, mga fake na medicines.
Oo.
So, kaya kailangan talaga mag-ingat at bumili ng gamot sa trusted na botika.
Opo, posible mga smuggle din, di ba?
Yes.
O na hindi dumaan sa tamang proseso.
Yes.
Oo, ayan. So yun, no, so dapat kung meron mang iti-take, eh dapat i-prescribe muna. Kumbaga magkonsulta muna.
Magkonsulta muna, yes.
Oo.
May mga herbal din ho kasi na directly toxic sa kidney, no? So, hindi natin malalaman yun unless binasa mo lahat ng ingredient. At saka hindi ka rin sigurado kung hindi trusted yung source, baka meron pala.
Oo.
No?
Doc, possible risk factor din ba? Kasi di ba mahilig tayo mag-self-medicate?
Yes.
Kapag ano, may masakit sa'yo.
Ulo, katawan.
Oo.
So, para naman dun sa pain medications, may specific set ng pain medications that can cause kidney disease. No, ito yung non-steroidal anti-inflammatory drugs o tawag natin NSAID. So ito yung mga, if example is mefenamic acid, no, celecoxib, or ano, yung mga etoricoxib, yung mga ganong naririnig na familiar. Usually para yan sa sakit ng likod, sakit ng ulo, no. So usually hindi ba siya dapat tinake ng tuloy-tuloy for more than 3 to